Nako, ikaw ba ay isang empleyado na wala nang ang lunch break? Kulang pa ang sweldo? Nako, nako, nako mga employer, bawal ito. Pwede kayong maireklamo sa DOLE. Alamin sa NBI, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
No meal break na nga, kulang pa sa pasahod ng employer? Nako, bawal ito. Sabi nila, breakfast is the most important meal of the day. Pero kahit nag-almusal ka, di ba nakakagutom ka agad? Lalo na kung nag-commute ka papasok sa opisina. Eh paano naman kung nagutom ka na sa kakatrabaho, ngunit hindi ka pinahintulutang mag-meal break ng boss mo? At ang malala, hindi pa tama ang oras na binabayaran sa'yo. Nako, alam mo bang labag sa batas yarn? Nakasaad sa Article 85 ng Philippine Labor Code na karapatan ng bawat empleyado na magkaroon ng 60 minute o isang oras na meal break sa kabuong oras na ilalaan niya sa trabaho. Ngunit maaari itong paiksiin ng hanggang 20 minuto kung una, gumamit ng machine o kaunting pisikal na lakas lang ang gagamitin ng empleyado. Pangalawa, kung 16 na oras tumatakbo ang isang negosyo. Pangatlo naman, kung naka-duty sa kalagitnaan ng emergency. At panghuli, kung mayroong kailangang i-preserve na nabubulok na produkto at marami pang iba. Ayon sa batas, kung mas mababa sa minimum na 20 minutes ang ibinigay na meal break, dapat isama ito sa oras na trinabaho. Kung tinanggal naman ang meal break, nararapat lamang na bayaran ito ng employer bilang overtime ng isang empleyado. Kaya huwag matigas ang mukha mo para di ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."